Nakatakdang daluhan ng mga bigating personalidad ang nalalapit na inaugurasyon ni President-elect Donald Trump. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Maria Luna Orth, ang Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, isa sa mga inaasahang pupunta rito ay mga dating pangulo ng Estados Unidos na sina Barack Obama, George Bush at Bill Clinton. Dagdag pa sa mga itinuturing na very important person o VIPs na sina former Microsoft Chief Executive Officer o CEO Bill Gates, TikTok CEO Shou Zi Chew, representante sa iba't ibang bansa gaya na lamang ng Saudi Arabia sa bahagi ng Middle East at iba pa. Aniya, inaasahan naman na dadagsain ang nasabing inaugurasyon dahil na rin sa pag-asa ng mga residente sa bansa na panunumbalik ng ekonomiya rito at ang muling pagbangon nila sa Administrasyong Trump. Sa kabila nito, nilimitahan naman sa 20,000 bisita ang dadalo sa inaugurasyon na nakatakdang ganapin sa loob ng US Capitol, Washington DC dahil na rin sa inaasahang matinding lamig ng panahon dahil sa wind chill kung saan ay maaaring umabot sa puntong maaari pang umabot sa freezing point. Samantala, sa pag-upo naman nito, ani Orth, nakatakda na mga niyang pirmahan ang nasa 200 executive order sa bansa. Habang tuloy-tuloy naman aniya ang nakatakdang paglulunsad ng malawakang immigration raid sa Chicago isang araw matapos siyang maupo sa pwesto. Kaugnay nito, nauna nang sinabi ni Trump na hindi lamang nito itutuon sa Chicago, kundi isasagawa niya ang operasyon sa buong bansa kung saan makakakita aniya ng mga pag-aresto sa iba pang mga syudad tulad ng New York at Miami. Matatandaan na isa sa mga naging sentro ng kampanya noon ni Trump ay ang paglulunsad ng mass deportation ng undocumented immigrants sa Amerika.
One, ang ide-deport talaga are yung mga may criminal record. Filipino, Hispanic, anong bansa, if they have criminal record na pumunta sila dito without committing a crime, number one. Number two, yung pumasok sila sa border na walang, ano, they already have a crime before.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!